Megan Young at Mikael Daez, inanunsyo ang pagbubuntis ni Megan sa unang anak. Inanunsyo na ni Megan Young, ang Miss World 2013, na buntis siya sa kanilang unang anak ng asawang si Mikael Daez. Ibinahagi ng mag-asawa ang masayang balita sa isang nakakatuwang video na may temang Super Mario, kung saan ipinakita nila ang ultrasound ng kanilang baby. Sa caption, sinabi ni Megan, "A new beginning for us. Bonez Fofo Baby Daez." Ano sa tingin mo ang reaksyon ng mga tao sa kakaibang paraan ng kanilang pagbabalita? Bagamat hindi nila binanggit kung ilang buwan na si Megan, sinabi nila na nakatakda nilang iluwal ang kanilang baby sa susunod na taon. Ang anunsyo ay ginawa 4 na taon matapos silang magpakasal noong 2020. Matagal nilang hinintay ang pagkakataon na magkaroon ng anak, kaya tiyak na masaya ang mag-asawa sa bagong yugto ng kanilang buhay. Paano kaya tinanggap ng kanilang mga fans ang balitang ito? Ang anunsyo ni Megan at Mikael ay nagpapakita ng kagalakan at excitement na dulot ng pagbubuntis. Tila handa na silang harapin ang lahat ng hamon at kaligayahan na dala ng pagiging magulang. Bilang isang kilalang celebrity couple, tiyak na marami silang suporta mula sa kanilang mga tagahanga at mga kasamahan sa industriya. Ano kaya ang magiging epekto ng balitang ito sa kanilang mga followers? Ipinakita ng mag-asawa na hindi lang sila seryoso sa mga importanteng bagay sa buhay, kundi may kasamang saya at kalikutan sa bawat hakbang nila. Ang creative nilang paraan ng anunsyo ay nagpapakita kung gaano sila kasaya at excited sa pagdating ng kanilang anak. Gaano ba kahalaga para sa mga celebrity na ibahagi ang kanilang mga personal na karanasan sa publiko? Ngayon na may baby na sila sa darating na taon, si Megan at Mikael ay magsisimula ng bagong yugto sa kanilang buhay bilang magulang. Isang milestone ang pagiging magulang, at tiyak na magiging interesante ang kanilang paglalakbay. Ano ang mga inaasahan mong makita mula kay Megan at Mikael habang nagsisimula sila sa bagong kabanatang ito?